Delivery time. Di-deliver natin yung mga nag-order ng manok. Shoutout muna natin yung kumuha nitong manok na pula natin, si Ma'am Angelica. Ito yung order ni Ma'am Angelica. Ayan siya. Snapback na New Era. Ayan yung NA flag. Tapos yan yung design. Then ito yung harap ng manok na pula natin. Tapos Philippine flag natin, side patch. One. Tapos ito naman kay Boss Brian naman. Yung manok na puti natin. Bali, two-tone nito. Ito yung side patch niya, yung Philippine flag. Tapos yan yung NA flag. Then yung likod. Ayan, snapback din siya. So papadala na natin yan. Bali, dalawang manok yung nakuha ngayong araw. Tapos ito naman kay Boss Junboy. Ito yung kinuha niya sa atin. Yung tracker natin na Bathing Ape. So, ayan yung harap. Then, yung likod. Then, yung loob niya. Ayan. Solid yan. Solid ng Bathing Ape natin. Tatlong papadala natin ngayon. Thank you, thank you mga bossing.